Yan. Sabi po ng Biblia, meron pong utos ang Diyos sa Biblia na inyong agawin sa apoy. Alam niyo po, sabi ko sa kapatid na ano, doon sa kapatid na kausap ko, sabi ko, bro, alam mo yung sinabi mo sa akin ngayon? Kanina ko pa po tinake down note. Ang nakasulat po sa note ko, agawin sa apoy. Kalaban, ngayon ang utos ni Daniel Razon, i-block. Ang utos ni Daniel Razon ngayon, i-block. Hindi po ba malinaw na kalaban ng Diyos, kalaban ng aral ng Diyos, kalaban ng salita ng Diyos, si Daniel Razon ngayon? Dahil ang sabi po ng salita ng Diyos, ang salita po ng Diyos ay si Kristo. Ang salita po, ang sabi po ng Kristo, inyong agawin sa apoy. Pero bakit ikaw, Daniel Razon, ang utos mo ngayon, i-block? Ito namang panatiko na mga sarado ang isip. Bakit hindi nyo buksan ang inyong mga pag-iisip? Na, ang sabi nung isa, uh, basta kung ano daw ang, ang sinabi ng mangangaral ng tagapangasiwa, sundin. Hindi po pwedeng ganon. Balintuna na nga eh. Labag na nga sa sinasabi ng Biblia eh. Ano ba ang sabi ng Biblia? Inyong agawin sa apoy. Ito namang Jane Angeles na to na maldita, na may asawa na nga, nilalandi pa. Kaya hindi ako magtataka bakit kayo nahampas ng walker ni Willie Santiago. Dahil yung ano, yung bunganga mo, hindi mo alam itikom. Ang sabi niya, paano mo ililigtas yung ayaw magpaligtas? Unang-una, hindi naman ako kailangang iligtas. Kayo ang kailangang iligtas. Lalo na ikaw, pangunahin ka, Jane Angeles. Biruin mo, sasabihan mo na yung Kristo merong kurikong, merong kulugo. Hindi ba yun pamumusong? Dahil yung Kristong nakilala naming ipinangaral ng kapatid na Soriano na nasa Biblia, walang dungis at kapintasan yung pagkatao, yung katawan nung Kristo na yon. Ikaw yung Kristo mo, merong kurikong at ketong. Hindi ba yun ano? Hindi ba yun blasphemy? Kaya ikaw, Jane Angeles, naku, magbago ka. Yung bunganga mo na yan, pigil-pigilan mo. Dahil ano, maiimpyerno ka. Isa ka sa mga kasama ni Daniel Razon maiimpyerno pag hindi kayo nagbago. Tapos itong Rhea sa Sondoncillo na to na sipsip. Number one sipsip kay ano. Ay, hindi ko alam kung, kung anong sinisipsip niya. Hindi ko alam kung anong sinisipsip niya. Number one sipsip itong Rhea sa Sondoncillo. Eh, nag, naghahanap daw ako ng damay para sa kalagim-lagim na sasapitin ko. Uh, with all due respect, uh, hindi ganyan yung sinampalatayanan kong Diyos. Hindi siya malupit. Uh, for all you know, hindi, hindi malupit yung Diyos ng Biblia na ipinakilala ko. Sabi ng Biblia, Uh, ang Diyos ang may ibig, lahat ng tao maligtas at makaalam ng katotohanan. By knowing the truth, the truth will set you free. Ang katotohanan, si Daniel Razon sinungaling. Ang katotohanan, si Daniel Razon uh, malupit. Yan ang katotohanan. Biruin mo, hindi ba? Ang, ang katotohanan number one, laban sa Diyos, si Daniel Razon. Laban siya sa Diyos. Bakit? Ang sabi ng Diyos sa Biblia, inyong agawin sa apoy. Bakit ikaw, Daniel Razon, nagtatanong lang yung kapatid at as, in, in, bro, totoo po ba yung ano, nagkakalat na picture sa internet na may alak na tinitinda sa mga tindahan ni Brad Eli sa ano? Ang atol kaagad ng manggagawa, suspindido. Hindi ba pwedeng magtanong? Bro, yung pong prayer meeting ang haba, lagi po kaming nalilate sa aming mga trabaho. Suspindido ka agad. Ganun yung kalupit yung Diyos ni Daniel Razon. Kaya ano, nakakalungkot pong sabihin, nakakalungkot ano, nakakalungkot tanggapin yung iglesyang ginugula namin, natin mga kapatid, ng dekadekadang panahon ng ating buhay. Especially me, wala naman po akong sahod. Wala akong sahod dyan sa ano, sa M C G I na yan. Lalo na sa pagsisilbi ko, kina Brad Don Kapulong, wala akong sahod dyan, allowance lang. Kina ano, sa magulang ni Daniel Razon, wala akong sahod dyan, allowance lang. Tapos kung makapagsabi ka na pinagamot mo yung nanay ko, tapos kung makapagsabi kang pinagamot mo yung tatay ko, pinalibing mo sila nung namatay, mahiya ka sa sarili mo, Daniel Razon. Mahiya ka sa sarili mo, alam mo sa sarili, alam mo sa sarili mong sinungaling ka.